Clean up, anay. You clean up first, then I will give you your top. Clean up. Clean up. Clean up. No, clean up first. Clean up. You clean up and I will give you your
Early breakfast. Yung puso ng saging pati, luto ni Manang. Manang Glow Expertise. Pati, puso ng saging. Crispy na, masarap pa. Breakfast tayo guys. Kagabi pa ako nagugutom. Kain tayo. Kaswal lang na pagbe-breakfast. Tulog pa sila. Nauna na ako. Kagabi pa ako nagutom. Plus kape. Kain muna ako. Kape at saka yung burger. Pati ni Manang. Pero puso ng saging. Sarap. Paparami ng kanin. Yun ang kalaban kung masarap ang ulam. Kain tayo. Ito yung buhok ko guys. Ito yung totoong buhok ko, natural na buhok ko. Ayan, tingnan nyo. Lumilipad. Tsaka yung mga pantulog, ganyan. <laughs> Hindi ako masyadong metikuloso sa pangtulog. Yung mga t-shirt na mga luma, ginugupit para maaliwalas. Minsan nga, damit ni Daddy yung tinutulog ko. Yung mga sando. Tsaka, wag na lang sa baba. Alam nyo na yung sa baba. Ayan lang siya, nabuhay. Kaya lang, kahit anong buhay niya, talagang tikwas siya, ganyan. Lapit-lapit na, oh. Mapuponytail ko na siya, hindi na ako magpapagupit. Ganyan na lang siya, tiisin hanggang maponytail, malapit-lapit na siya.
Oh, ayun, kumukulubot na yung dito ko. My nose. Hayaan mo na. Mas happy na ako sa nose ko. I'm not against sa mga nagpapaganda, nagpapataas ng ilong. Kaya naman nila. Wala tayong pakialam doon. Pero ako, kontento na ako sa nose ko. Kung nakikita nyo man yung mga butas dyan, importante, malinis. Kung nakikita nyo man yung mga dentures ko, importante, malinis. Yun na lang. Buhay nila, buhay natin, buhay ko. Okay? Be happy. Life is short, diba? Hayaan mo na yung mga awa naman ng Diyos. Mahal naman ako ng 51 viewers ko. Wala namang nega na nasasabi, naririnig. I love you. More pa para magpadala na ako ng mga giveaways ko na bongbongs. Kahit ano na lang, 200 padala ko. Basta within the Philippines lang. Magpapag-giveaway ako ng isang box ng bongbongs para sa mga avid viewers, no? Later naman. Alam nyo guys, may nakita pa pala ako. Ayan. Ito tatlo. Tatlong piraso. Kay Debbie yan na order ko. Ewan ko, hindi pa naman siguro expired yan. Baka ano naman. Hindi ako bumili ng sabon ko sa mukha. May nakita akong tatlong piraso na sabon na binili ko noon sa kay Debbie. Siguro pwede pa naman yun. Yung isa, nagsimula na ako nagamit. Kasi parang hiyang naman ako doon sa ano. Kaya lang nahihirapan akong mag-order nung, lalo na nung nabuntis. Hi Debbie, ang cute-cute ni Hugo. Pasensya na kung minsan hindi ako nakakapag-comment pero araw-araw ako nanonood. Yun sa mga paborito ko mga YouTubers ng Pilipinas. Lagi yan. Binabantayan ko talaga yung mga vlogs nyo. Kaya lang hindi ako makapag-comment kasi busy nga ako. Busy na yung lola nyo. Busy. Busy. <laughs> Pero nanonood talaga ako ng mga vlogs nila. Yung mga luto ni Mami Honey ang sasarap. Painggit lang, Mami Honey. Pag naluwas ako, dadaanan ko yung mga cake mo. Kahit diabetic ako, titikman ko talaga yun. Hello. So, bumalik ako dun sa sabon niya.
Nakalahati ko na yung ano. Hindi ako, anong tawag dyan? Hindi na yung ibang may whitening. Hindi pwede sa akin kasi masyado na nga ako maputi. Inborn ko yung pagkaputi namin. Kaya sabi ng dermatologist, yung melanin ko manipis na kaya hindi na kailangan. Ito na lang, yung sa mukha na lang kasi kailangan ng matanggal yung ano, no, umaakyat ako dati sa asyenda, parang nag-brown dito. Kaya unti-unti na nawala na nga oh. Ngayon, oh ayan, may isang tigidig. Parang namuo yung aking pimple. Kaya ayun, maliwanag yung ano, bintana. Ito yung bintana oh. Ayan. Kaya shadow maliwanag. Pero ito meron pa yung parang shadow. Ayan. Ayan, hindi naman halos kita. Pero ayoko nang ganyan. Wala na nga ano. Kaya bumalik ako dun sa yung sabon na lang ni Debbie. At saka uli niya yung ano, yung pang-araw ko at saka sunblock. Yung total effect sa araw. Tapos yung sa gabi nga, yung mask at saka yung snail gel. Yun lang. Pero yung sabon, bumalik ako doon. Kasi may nakita akong tatlo. Ito siya. Ginagamit ko. Tapos, ito yung mga ginagamit. Yung iba nasa loob ng cabinet ko. Hindi kasya dito. Tapos ito, tingnan nyo to. Nung nasa Saudi ako, yung mga dark spots ko, ito yung nakakakuha. Eh, dark spots lang, hindi sa buong mukha ko. Tsaka ginagamit ko dun sa, yung sa may singit ko, sa may puwetan ko. Kasi di ba, pag nakapanganak ka, nagba-brown-brown. Eh, sa edad ko, 55 na, hindi talaga siya makuha-kuha. Kasama talaga yung Elmer's Glue. Kaya, pag umuwi si Daddy, nagpapadala ako ng ganito, supply ko for 1 year. Pero yun sa mga, anong tawag yan, tagiliran ng puwit ko, yun, dun ko ginagamit. Kasi wala naman, hindi ko na kailangan gamitin yung sa ano, sa mukha ko, masyado nang maputi. Pero doon, konti na lang, paubos na. Parating na naman siya ng November. Kaya, ito lang yun yung maliit kong kama. Tapos, ako lang naman dito, si Arian at saka si Arabella, andun sa kwarto nila. So, pag dumating si Daddy, Mag-ano na lang kami ng foam kasi may isa namang foam. Ito may kasama tong foam. Pinalitan ko ng 4 inches na foam na pang sa dati kong anak yun kay Nico kasi yung malaking kama hindi kakasya dito. Kaya ayan, yun lang. Simpleng ano, simpleng pamamasaya na kami dito kasi bagong paligid na naman. Kaya pag sa bahay, ito lang yung mga ginagamit ko. Tapos ito pag lumalabas, ayan, naglalagay na talaga ako ng, tapos ito yung Total Effects, na ito yung lotion, dalawa sila na ano, basta may ano. Tapos yung Nivea, yung mga iba dyan, di ko na ginagamit. Alam mo, kahit ano na lang yung madampot ko, ito, sa araw, pinapatungan ko ng ito. Tapos meron pa, ito pa, ito, ayan. Tapos ito, nag-try ako. Yung sa may ano lang, yung nadala ako sa patalastas ni Marian Rivera, yung sa may dito ko, yung dito ko. Ayan, parang wala namang nangyari. Pero umintis siya, yung nagnipis, yung brown. Dito lang naman kasi ito lang yung dalawang parang dot dito. Ito. Hindi naman, wala, parang ano lang siya, maganda. Maganda nga, walang hapdi. Tapos ito, ang talagang aking sunblock. Tapos ito. Yan, talagang Johnson's. Nilalagay ko dito. Ayan, nilalagay ko dito. Ayun nga mga gamit-gamit ko. Tapos, sa kay Mafi naman ito. Lahat ng kagat, lahat ng kung ano-ano. Maganda nga. Pag kinagat si Arabella, lagyan ko kaagad. Kahit sa akin. Tapos, ito yung sa mata ko. Alternate ko siya dito. Ito, ina-alternate ko dito. Dalawa sila. Tapos, ito kay Arabella. Pag mag-swimming kami. Tapos, ito. Kay Mami Yang. Tapos yan, kay Mami Yang din yan eh. Nailagay lang dito. Tapos yung sa massage. Ayan, mga pang massage. Yun lang. Ewan ko, napakarami. Nandun pa sa kwarto, sa kabinet. Dati kasi ang laki-laki ng dresser. Eh, hindi nga kakasya dito sa kwarto kung bulinggit. Ayan na, yan na lang. Ayan. Mga lotion, lotion. Ayan. Hindi nawawala sa amin yung eto.
Ayan, hindi nawawala. The first ever. At saka yung Katinko. Nasaan na yung Katinko ko? Ayan. Kahit nasa Saudi ako, nagkakatingko ako. Dala-dala ko sa bulsa ko. Wala na nga yata laman to eh. Patunay. Wait lang ha. Pak! Ebidensya sa Katinko. Hindi kami mabubuhay na walang Katinko. Kaya ebidensya yung gamit ko. Ang ingay nga lang dito kasi merong kalsada. Yung carpet. Ayan, yung mga sabit-sabit. Carpet ko. Tsaka yung violet nasa sala, andun. Tsaka yung pula, nasa ilalim pa, hindi pa napaakyat. Wala. Ito lang. Ayan. Yung TV ko sa kwarto. Kama. TV, marami pa mga abubot dyan sa ilalim. Maliit nga yung aircon ko. Ayun. Yung mga bag collection na hindi pwedeng, hindi namin malet go. Ang dami nang naipamigay. Yung iba na benta na. Ayan, mga hindi namin malet go, mga bigay ng mga kaibigan, yung pinaghirapan namin sa Saudi, nandun yung Hermes ko na hindi naman masyadong mahal. Parang first edition yata yan ng Hermes na hindi siya ano, basta ewan ko, isang salary ko sa Saudi yung pambili ko nun. Ayan, yung mga bigay-bigay. At saka, yan, pinaghirapan din ni Mami yan, sweldo niya rin yan sa Saudi. Tsaka yung iba dyan, bigay sa kaibigan ko, ayun, kay Arlene. Ayun, basta iba, hindi malit ko. Kaya ayan. Masaya na. Okay na yan. Kontento na. Yung ganyan lang. Yung makikita, yung gusto ko kasi makikita yung four walls ko. Kasi anino ko, natatakot, nakaranas na kami matira sa malaking bahay, taas baba. Ay, hindi kami lumalabas ng kwarto, guys. Kasi ngayon lang, first time to na yung kwarto ko walang CR, yung master's bedroom walang CR. Kasi dati, kumpleto, may CR, may para kaming kainan, may lutuan. Parang feeling richy-richy kami noon sa mga bahay namin. Kasi hindi kami lumalabas. Pag dalawa lang kami ni Mami hanggang naipanganak si Arabella. Pag ano, hindi kami bumababa. Doon lang kami sa bahay, sa taas, sa kwarto ko. Okay na kami, may internet, may TV, ganun, may wifi, okay na kami. Pero ngayon, yung all walls nakikita na. Excuse me, nakikita namin. Kaya, okay na. Okay, isasarado ko na to ha. Kasi natutulog pa sila. Sa susunod na lang, iba-vlog ko sila. Tulog pa silang dalawa.